Nimo lutuon, nay?
Pwede naman ni kilawon do.
Ha?
Dinirian ba? Nga gutom na kaayo.
Gigutom na ka mo nang kilawon lang na nimo.
Mm. Mm. Pait akong kahimtang dong. Pait kaayo yun. Pero sige lang. Mao naman tingali niya akong kapalaran. Uli na ko dili balay di ka nagpatambal wa pag ko kagaog tarong.
Ginoo. Ay. May to. Pwede mo tanan, nay?
Ito, pwede dong.
Unsa ning lugar diri, anay?
Bitan-agan.
Bitanagan?
Hmm.
Unsa man ka, nay?
Taga tawag ko aning saha sa saging.
Unsa man nimo?
Paniudtohon nako dong.
Ha?
Paniudtohon nako.
Makaon din na saging, nay?
Oo. Lami maning ubod ani kanon. Humok. Wa man ko'y bugas.
Mo nang maura na imong panituhon.
Oo.
Unsa man nimo sapsap imo nang adaron?
Ah, pwede rin ni akong pang-uson mo rag tubodong ba?
Oo.
Mm, kitkiton ra.
Ginoo.
Mm.
Naa ba kay mga anak, nay?
Layo man ako mga anak dong.
Lagi mo mga anak.
Oo. La- Layo kayo diri di, di ko kuan mo kwarta pod ika pamasahe mag ato-ato ko.
Mm.
Oo, motong na lang ko diri na na nikay-sikay sa akong kabuhian ug unsay akong makit-an nga pagkaon.
Mo imuhang diskarte kaon.
Mo oo.
Ginoo.
Ani lami man ni kanon eh.
Wala day may bugas inyong balay, nay.
Yun mo dong, wa man yun mo ko'y malingi lain. Maulaw man ko sa mga silingan, manghangyuan.
Mm.
Di man na akong, dili man akong papel ng pagpanghangyo silingan. Ay akong gusto, ganahan ko nga akong paningkamot ra.
Mun munang mag-antos lang ka na.
Kakaon ko, oo. Magantos na lang ko ani.
Ha?
Bahalag mauran eh, basta kay akong, kaha, akong kinubihan.
Basta makakaon lang ka.
Oo, masudlan akong tiyan.
Ginoo.
Kainom kong tubig.
Makainom kag tubig.
Oo, pait akong kahimtang dong. Pait kaayo yun. Pero sige lang. Mao naman tingali niya akong kapalaran.
Diyos ko.
Mag-antos ko dong. Dali man ni dong. Ha?
Di na makadaot, nay. No, hilaw pa man na.
Mm.
Hmm?
Dili.
Di makadaot ng Ginoo. Dili na nimo lutuon, nay.
Pwede naman ni kilawon do.
Ha?
Dinirian ba? Nga gutom na kaayo.
Gigutom na ka mo nang kilawon lang na nimo.
Mm. Mm.
Diyos ko.
Ingon ani ingon ani diri sa bukid dong basta gutom na kaayo.
Hmm.
Diskarte na lang yung inatomatic ba parang masudlan yung tiyan.
Pila na may edad nimo karon, nay?
sesenta y dos.
sesenta y dos anyos.
Mm.
Wala na kailain panginabuhi, nay.
Pa, mama ko po. Ya.
Mama ko ka.
Mm. Ya, nagluya man ko dong.
Ngayon nga naman na kay sakit.
Mm.
Unsa may sakit nimo?
Patay man ko akong pag paningkamot.
Overpatig kasi mo pagpaningkamot.
Mm. Wa may anak, wa may anak nagsuporta nako.
Ang walay anak ng suporta sa imo ha.
Mm.
Ginoo.
Makakaon ko akong akong kahago. Swerte na kaayo sa isa ka adlaw makakaon kog bugas.
Swerte na kayo sa isa ka adlaw makakaon kag bugas.
Mm.
Ginoo.
Mm. Kung mama ko, kung di man ako makuha dayon.
Mm.
Di na ko mabaligya dayon pagkaugma na. Munang pares kani karon. Nagluya ko.
Oh.
Wadi ko kapunghag pa ko. Umao na ni.
Mo na na imong kanon.
Mm.
Ginoo. Nagantos rin daw kag kaon na ng saging nay.
Wa man na eh. Mm.
Sige nay. Ako'y hatag sa imo anay unay. May na lang nay makapalit kag bugas ayaw na na ikuan nay. Ayaw na na kana. Ilabay na nay. Masing madaot ang imong tiyan na na.
Man na malanggon masudan tiyan ba?
Ha?
Tubig.
Nay, nakoy hatag sa imo na yun nay pangpalit nimo sudan og kuano, sudan og bugas.
Maulaw man ko sa anak dong.
Ha?
Maulaw man ta anak.
Sige ra ang gani nga grasya na gikan ni sa kaytasan.
Ka- Kani kana mo.
Pagbuot ni sa Ginoo nga malabyan ta ka. Oh. Sige ra dawatan ni nay. Pangpalit ni nimo bugas ug sudan ha. Nay oh.
Salamat kayo dong ha.
Mm.
Salamat kayo dong. Ay, salamat wa. Uni magpasagdi. Nilabhan ko pa ang tao sa ako ang pagsugok-sugok sa sagingan. Salamat yung taon, Ginoo ko.
Na, nay sa Ginoo gyud ta pasalamat nay.
Ginoo Dong, libo-libong pasalamat dong. Salamat ayaw nga nakaagi ka na ko dito sa dapita dong.
Sige ra nay ang una nato pasalamatan ang Ginoo gyud ha.
Wa ko magdahom. Na, wa gyud ko magdahom. Basta akong pagsugok-sugok diri sa sagingan aron masudlan akong tiyan na adi ikaw maluloy nga ning labay nako dinhing dapita.
Mm. Mo nay giingon nay nga na, na gahom ang Ginoo nay no.
Tinuod gyud nga ay Ginoo.
Mo nang kuan nay ha, pagpalit kag bugas ha. Magtibo kag palit og bugas nay ha. Nya tapos pagpalit po kag sudan para makakaon ka ha.
Oh, dong.
Haman day imong bana nay.
Wa naman ko iba na dong.
Ay wala kay bana, kay bali nag-inusara ka.
Oh. Oh, disisay na katuig.
Ginoo ko.
Mm, kura isa mo nang wala may anak nagpakabana nako.
Basing lisod po ang imong mga anak nay.
Ambot lang pod kahadyo mapuko kahibalos ilang pamuyo kay layo man lagi.
Lagi wa kay kontak nila nay.
Mm. Wa mapuko cellphone dong.
Mo lagi pod.
Mm.
Haman ka nagpuyo karon nay.
Na di Adra pos baboy akong gipuy-an dong.
Adas baboy ang imong gipuy-an?
Oo. Wa man ko isuhol og manu manuhol kog panday, manuhol kog kahoy, wa man ko ikasuhol.
Ginoo. Pwede ko mo uban sa imo ang balay karon nay.
May payag. Pwede man dong, pero maulaw man ko dong.
Sige ra, ayaw kaulaw nay. Ang atong kapobre nay dili na to ang ikaulaw ha. Kay pareha ra man pud ta pobre. Bisag pobre ka nay, proud ta sa atong kaugalingon ha.
Noon pod.
Sige, agto uban ni ko nay ta.
Uy, sige.
Nanay. Haman dapit ng inyong balay nay.
Nadires ubos dong.
Ha?
Nadires ubos. Hapit man. Anay atop o nakita na atop o gubaong atop o.
Kato ang karsada dito na kilid nay, haman to lapos.
Dito to bukid.
Dito tos bukid.
Mm.
Nalabian ta man jud kadiyan ang karsada nay. Napansin ta ka ba?
Kay dire ko ka nakaagi.
Lagi nay, mangita mo ko tao nga ang ay kuan na nay.
Murag tuod Ginoo ba nga.
Amaw ni imo ang balay nay.
Mao ni dong.
Ginoo.
Murag po.
Amaw ni giingon nimo nga ad.
Oo. Ini.
Sus, Diyos ko.
Ganda na lang ko dong kay wa mahilain kahigdaan ako uli. Mas maayo naman lang hinuon po ning at sa baboy akong higdaan kaysa an anhar ko largos iyota.
Oo.
Dinhi na lang na.
Di ka matuan diri nay.
Tulo lagi kaayo dong. Ah, napuro.
Ginoo, wa pa jud tayo tabil oh.
Napuro yun ni suk, napuro yun ni suksok. Mag-ulan. Aw, ingkod-ingkod las daplin.
Mm.
Mag-ulan. Tuyok, ma masangkad lagi ning daplin lagi.
Kaning yuta nga imong gipuy-an ay imuha ni.
Di po noon lagi po.
Unya kung pahawaon ka diri ah.
Muna ikagalan ako og pawaon ko diri kay wa na gyud ko kapaingnan lain.
Muna imong kagul anay.
Oh. Asa man ko padung?
Diyos. Diyos ko.
Wa naman ko kapaingnan lain mo na malagay niya akong idangpan diri dapita. Di ka
Pero basin dili ka pa kuno sa tagiya diri anay, maluoy pud nay.
mailag maluoy siya.
O kay gipapuyo man ka diri.
Mailag maluoy sila nako. Di ko nila papaawaon din.
Ginoo. Saad sa baboy si nanay nagpuyo oh. Sige na yan, nay, basin kaluyan sa Ginoo makabalik ko na ya. Ampo lang tayo sa Ginoo kanunay na ya, kanang imong kalisod nay. Ah, basin ang imong anak po didto sa Manila nay, naglisod pud nay mo nang wala pud nakahatag pud sa imo, pero iampo lang nato sa Ginoo na ya. Kaya nga atong pagampo sa Ginoo nay, naa jud himala nga moabot no, basta sa iya lang gyud ta mosalig ha.
Oo.
Ang anak ra gyud nay.
Parehas karon wa na ko damha.
Oo. Wala nimo damha karon, wala po ko nagdahom nga niabot sa panahon nga sa pinakata sa kataas sa oras o sa kataas sa adlaw nga nagkita ta. O di ba? Ang Ginoo nay naagyoy pamaagi nga makita sa mga tawo nga pareha sa imo ha. Basta maora na na yan ay. Sige ra, ayaw ko nay. Ha?
Wala jud Ginoo. Sige nay.
Salamat gyud kaayo dong.
Nawa gyud din tayo bugas si nanay oh.
Wala dong, wa gani ko'y pamahaw. Wa ko'y pamahaw mao tong wala ko'y pamahaw mao tong napugos na lang kog putol og sa, sa saging para lang masudlan akong tiyan.
Unsa unsa nay wala kay? Ginoo.
Gutom na kaayo.
Mm.
Maulaw malagi ko mangayuan og silingan. Kay sukad sa una wa gyud ko katesting og manghangyo og silingan.
Mm.
Mao na agwanta na lang kog pang-us og saha saging masudlan akong tiyan, wa ko pamahaw.
Sige nay. Ampo lang jud tas Ginoo nay ha. Sige nay, day, dili na ko magdugay ha. Basta mo palit kag bugas ha.
Mm, dong.
Sige nay.
Salamat kaayo dong.
Oh, sige, basta pasalamat ako na sa kitas anay ha.
Salamat dong ha.
Oh, sige.
Salamat sa Ginoo ko yo wa ko niya pasagi ni galabian ko nimo maluloy-on pod.
Mm. Mm.
Yo naka magkakaon na gyud ko dong tarong ani dong.
Sige.
Gikan pag uli na ko, gikan pag uli na ko, dili balay gikan nagpatambal wa pag ko kagaog tarong.
Ginoo. Sige nay, ampo lang sa Ginoo ha. Sige nay, dili na ko magdugay ha.
Salamat, salamat kaayo dong.
Sige nay. Amping ka kanunay diri ha.
Ubanan ka kanunay sa Ginoo dong.
Sige, salamat sa Ginoo nay.
Ubanan ka kanunay sa imong mga lakaw.
Sige nay, thank you kayo nay ha. Nay, mao to nay ha nay.
Oh, dong.
Sige nay.
Salamat kaayo dong, libo-libong pasalamat dong.
Sige, thank you kay nay ha. Salamat sa Ginoo nay ha. Sige nay.
Sige dong.